Hi mga besh! Welcome sa aking vlog. For today's video, ipapakita ko lang po sa inyo kung gaano kami kabisi dito sa Canada. So ito ako ngayon sa work, nagpo-food tasting.
Diskarte rin ng libre. O, di ba? Dami libre sa Canada. So, ito chicken with feta yata to, brie. Let's try. Brie pala. Sarap. Sarap niya, huh? Tapos ito, ang ina-advertise nila yung cream cheese. Ewan ko kung ano to. Jam yata to. With cookie. With chips. Sarap. Ito naman ay chicken wing. Wow, ang sarap. Oh, what's up? Yan. Hindi pa tapos yan. Meron pang ginger ale. Sarap. Okay. <laughs> Yay.
You can find it if you like it down aisle 13.
Eat it. Wow, interesting. Sarap. Dahil puyat nga ang gumimik ang lola niyo, punta na lang ako ng DQ para bumili ng aking regalo. At handa na rin sa birthday ng anak ni Daisy. <laughs> Yun na lang ang dadalhin ko. Kasi kagawian na namin mga Canadian na ano, nagdadala, hindi kami pumupunta sa handaan ng empty-handed. So, dapat ganun din kayo pagka ano, pupunta kayo. Kahit ano lang, soft drinks, mapapansin nyo, nag-invite ka ng puti, tatanong nila kung ano yung kailangan mo. Yun, kasi ano, gusto na lang mag-ambag. Ganun. Hindi ka talaga pupunta ng empty-handed. Okay, pasok. Pasok na tayo.
Oo, ganyan dito sa Canada. Hindi katulad sa Pinas, paghandaan, ikaw talaga lahat ang sagot.
Hindi ko alam kung anong pipiliin ko. Zach, lalaki naman si Zach. Puro lalaki anak mo. So, dito tayo sa blue, blue, blue and green. Tama, ito. Masarap tong green. Wow, ang ganda. Tanggalin na nga natin itong box nito. Nakakainis.
Kaya hindi ka rin mamumulubi kapag ka birthday mo or may handaan kasi ambag-ambag kayo.
May pasok din ako sa second job ko. So, dadaan lang ako. Ganon. Mahilig akong yung magdaan sa mga party-party ng mga kaibigan ko. Kahit daan lang. <laughs> At least, di ba? Naisisingit yung mga ganyan-ganyan. Siyempre, bago magwalwal, luto muna para sa asawa ko. Sandali lang yun, tapos punta na ako doon sa party ng kaibigan ko. Diyan lang sa baba ng anak niya. So, tapos diretso na ako pasok. O, diba? Ayan, magpapalit. Tapos, ayun na, naka-uniform na ako sa loob. Charan! <laughs> Ayan. Papalit na ako ng shoes. Bahay ko lang yung pupuntahan ko dito lang sa building. Ayan, pasok tayo.
Knock, knock. Hey, what's up, Doc? Kamusta sa... Grabe, ang dami sa pagkain. Ang sarap. Zach. Happy birthday, Zach. Happy birthday to you.
Okay.
Wow.
Oh, you wanna picture first?
At syempre, trabaho na ulit.
Tip, tingnan natin kung magkano. 60, panalo. Nakatip pa ng $5 na cash. Ang dami namin tip today. Sarap umuwi. Ang daming tip. Yan na, pero defrost. <laughs> Magpapadefrost muna kami. Ito na yung mga time of the month na ang tagal. Ang tagal magpa-defrost-defrost. At, ano yan? What's the matter?
Wag ka muna umatras, ano dyan sa likod.
Oo, sige.
Ano sa likod na tumba?
Oh shit, patay tayo dyan. Oh my God, may homeless na natumba. Kawawa naman. God, ano ba naman ito? Nakakaawa na talaga sila, promise. Ay, God, bakit? Anong meron ba? Nakakaawa din talaga sila. Ano naman tayong magawa? Talaga. Ay, Diyos ko, Diyos ko. As I was saying, ito nga ang itsura ng mga sasakyan namin pagkagabi. Or sa umaga, nagdidefrost. Pong nagtagalinis ng aming ano, ayan po. Mayroong, wala kaming coin, sorry. Wala po. Boy, wag po. Wala, hindi po, wala po. Patawad. <laughs> Naku. Ala, kawawa naman siya, oh. Ayun siya, oh. Kawawa, ayun siya, oh. Wala ka naman magawa, eh. No? Hindi mo naman sila pwede tulungan lahat. Pwede ka rin maperwisyo. Pwede ka rin nila saktan. So talagang stay away lang talaga yung pinakamagagawa mo talaga. Magdadasal ka na lang para sa kanila. Na sana magbago sila. Konti na lang. 3 degrees lang. Ayan o, 3 degrees. Pero parang zero, negative sa lamig. Whew. Pinagluto pa kami ng asawa ko. Sweet. I love you, paring Joey. Kakain tuloy ako. <laughs> Sarap. Gabi na, kakain pa ako. Para sa ito si paring Joey.
Baba tong telepono.
Kaya tapos ko lang magluto. Tapos ngayon, kain naman ako ng linuto ng pagkain ng asawa ko. Na hindi ko nakain kasi pumasok na ako. Sarap. Thank you guys for watching. Kita-kits sa susunod na video. Bye-bye!